Patay sa pamamaril ang isang barangay chairman sa Digos, Davao del Sur. Ang krimen ginawa habang naka-livestream siya sa social media.
Isang lider na hindi natakot magsalita. Isang kapitan na ginawang sandata ang katotohanan at isang ama ng barangay na hanggang sa huling sandali ay ipinaglaban ang kanyang paninindigan. Sa isang tahimik na gabi sa Digos City, habang naka-live sa kanyang Facebook page,
Hindi nakunan sa video ang pamamaril, pero dinig ang mga putok ng baril. Biglang nagkagulo sa lugar hanggang sa makita ng duguan si Kapitan Oscar Bucol Junior ng Barangay Tres de Mayo. Dinala sa hospital si Bucol pero pumanaw rin siya kalaunan.
Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Isang putok ang umalingawngaw at sa loob ng ilang segundo, nagbago ang takbo ng komunidad. Sino nga ba si Kapitan Oscar Dodong Bucol Junior? Bakit siya binaril at pinatay? At bakit siya minamahal at iginagalang ng maraming tao sa Barangay Tres de Mayo at buong Digos City? Ito ang kwento ng kanyang buhay, serbisyo at ng pangyayaring yumanig sa buong bansa. Si Kap Bucol ay thirty-five years old, punong barangay ng Tres de Mayo at kilala sa buong Digos bilang leader na bukas sa komunidad. Gabi-gabi, libu-libong tao ang sumusubaybay sa kanyang Facebook Live, naghihintay sa kanyang mga komentaryo tungkol sa mga problema sa barangay, sa lungsod, at minsan sa buong Davao del Sur. Sa kanyang mga live, hindi siya nag-aalinlangan sa pagsasabi ng mga bagay na karamihan ay tahimik lang sa publiko. Isa sa mga pinakamainit na paksa na kanyang tinalakay ay ang umano'y overpricing sa ilang proyekto ng lungsod. Diretsong binanggit niya si Mayor Joseph Cagas at hindi nag-atubiling ireklamo ang ilang kontrata at gastusin na para sa kanya ay hindi malinaw. Binanggit rin niya at binanatan ang escort ng mayor na si Badong Dumugo na nagbigay ng dagdag tensyon sa lokal na politika. Hindi rin nakaligtas ang hepe ng Digos P N P, Lieutenant Colonel Glenn Peter Ipong, dahil sa umano'y kakulangan ng aksyon sa mga reklamo ng komunidad, lalo na sa sunod-sunod na hold-up incidents. Sa kanyang mga live, malinaw niyang ipinapahayag ang pagkadismaya niya sa kung paano tinutugunan ng pulisya ang seguridad ng lungsod. Naging mainit din ang usapin sa pagitan ni Kap Bucol at dating kaibigan na si Mayor Nelson Tata Sala ng Santa Cruz, Davao del Sur.
Ang dating magandang ugnayan ay nag-iba nang mabanggit ni Kap Bucol na pulpol ang ilang tauhan ng P N P Digos. Nagpalitan sila ng matitinding salita sa social media at ang dating pagkakaibigan ay nauwi sa tensyon.
Sakitan man day ka. Ha? Di pa na maudong. Napakay paaboton sa kuha dong. Napakay paaboton sa kuha. Tiwan niya akong istorya.
Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, kilala si Kap Bucol hindi lamang sa kanyang pagiging kritiko. Kilala siya sa kanyang malasakit sa tao. Sa oras ng sakuna, agad siyang kumikilos. Nang tumama ang malakas na lindol sa Cebu, nagpadala siya ng libo-libong bigas sa mga nasalanta. Hindi bilang publicity stunt, kundi bilang tunay na serbisyo sa kapwa Pilipino. Sa Tres de Mayo, ang kapitan ay hindi lamang leader. Siya ay kaibigan, kapatid, ama ng barangay. Ang mga bata ay tumitingin sa kanya bilang role model. Ang mga matatanda ay nakakaasa sa kanyang tulong. At ang mga residente ay alam na kapag may problema, si Kap Bucol ay naroroon. Walang oras ang takot o pag-aalinlangan. Kung may nangangailangan, siya ay agad na umaaksyon. Kung may reklamo, siya ay nakikinig. At kung may mali, siya ay nagsasalita. At sa gabing yon, Nobyembre twenty-five, twenty twenty-five, Martes. Habang ginagawa ang kanyang Facebook Live sa bahay, tila normal lang ang daloy ng kwento. May dumating na lalaki upang isauli ang pitaka na napulot. Nag-usap sila ng maikli at tila walang kakaiba. Ngunit ilang minuto lamang ang lumipas, may dumaan na pulang sasakyan at biglang umalingawngaw ang putok. Sa harap ng libo-libong nanunood sa live, nagawa pang humingi ng tulong ni Kap Bucol. Tabang o tulong, sabi niya.
Tabang! Tabang!
Ngunit hindi na niya nalampasan ang insidente at binawian ng buhay. Dumagsa sa ospital ang mga taga-barangay, mga supporter at pamilya. Halos hindi makapaniwala ang lahat sa nangyari. Agad na naglunsad ng investigasyon ang kapulisan at nagtatag ng Special Investigation Task Group o S I T G. Sunod-sunod ang nag-alok ng pabuya upang mahuli ang mga salarin. one million pesos mula kay Vice President Sara Duterte. one million pesos mula kay Davao Sur Governor Yvonne Cagas.
thousand para sa gunman or gunmens and five hundred thousand para sa mastermind or masterminds.
one million pesos mula kay Davao Occidental Congressman Claudi Bautista at one million pesos mula kay Davao City Mayor Baste Duterte at nagbigay rin ang pamilya ni Kap Bucol ng pabuya.
Dahil sa madugong pangyayari, nirelieve sa pwesto si Lieutenant Colonel Glenn Peter Ipong matapos lumabas na may personal na alitan sila ni Kap Bucol bago ang insidente. Ngunit parehong itinanggi nina Mayor Joseph Cagas at Mayor Nelson Tata Sala ang anumang kinalaman sa pagpaslang. Tahimik pa rin si Ipong at patuloy na nagtataka ang publiko. Sino ang nag-utos? Sino ang may motibo? Ngunit kahit sa pagkawala niya, nananatiling buhay ang alaala ni Kap Bucol sa Tres de Mayo at buong Digos City. Ang mga residente ay nananatiling naniniwala sa kanyang prinsipyo na ang lider ay hindi dapat matakot magsalita at ang boses ng katotohanan ay mas mahalaga kaysa sa sariling kaligtasan. Para sa kanila, si Kap Bucol ay bayani, isang lider na hindi lamang nagsilbi, kundi tumindig para sa komunidad kahit may panganib. Hanggang ngayon, patuloy ang paghahanap ng hustisya. Patuloy ang mga tanong, sino ang nasa likod ng pagpaslang? Ano ang tunay na dahilan? Ngunit ang isa ay malinaw, ang kwento ni Kap Bucol ay nananatili sa puso ng kanyang komunidad. Ang kanyang tapang, malasakit at prinsipyo ay hindi mawawala. Sa bawat kanto ng Tres de Mayo, sa bawat bahay ng mga residente, sa bawat mata ng kabataan at matatanda, buhay ang alaala niya. At sa dulo, iniwan niya ang isang tanong na patuloy na umaalingawngaw. Kung hindi magsasalita ang lider, sino ang magsasalita para sa bayan? Ang kanyang buhay ay patunay na kahit sa pinakamababang posisyon, maaari kang maging simbolo ng katotohanan, tapang at malasakit sa kapwa. Ang kwento ni Kapitan Oscar Dodong Bucol Junior ay hindi lamang kwento ng trahedya, kundi kwento ng inspirasyon, prinsipyo at paninindigan. Ang kanyang pamana ay magpapatuloy sa bawat Pilipinong handang tumindig at magsalita para sa tama, kahit na may panganib sa sarili. Kung may opinyon ka tungkol sa kwentong ito, ikomento sa ibaba. At kung gusto mo pang makaalam ng mas marami pang kwentong Pilipino, mag-subscribe sa Pinoy Kaalaman. Maraming salamat.